Lupot na naman. Lagi siyang doon pumupunta. Ayan, good morning mga hunter. Master. Ayan. Ayan na naman ako sa Norzagaray, Bulacan. Uh, bali isang linggo kami dito hindi nakapunta. Kahapon lang kayo pumunta dito. Ayan. Yung trap ko dito, halos pang-anim na araw kahapon. Kahapon ko lang napuntahan. Bali nakakadalawa na yon, yung isang nabigti, yung isa buhay. Tapos kahapon nung tiningnan ko, nakahuli na naman ng isa. Hindi ko na na-videoan mga master. Ayun. Bali yung isang trap ko dito, nakakatat nakakatatlong huli na. Tapos kahapon, doon sa may tataniman namin ng mga avocado, naglagay ako ng tatlong trap. Mamaya, pupuntahan ko mga master kung sakaling may huli. Ayan. Meron tayong pang ulam. Dahil ito talaga dito sa buhay sa bundok mga master. Kailangan mo na manghuli ng mga pang-ulam-ulam. Ayan mga master, update update ko na lang kayo mamaya kapag ka nandun na ako para tipid sa oras. Ayan mga master, nandito na tayo sa yung nakakatatlong trap ko na. Ayan o. So, andito tayo sa loob. Ayan. Kahapon pinainan ko yan. Lagyan ko siya ng hasang ng isda. So ngayon wala pa siyang huli. Ewan ko lang mamayang hapon kung mayroon siya. Sana makahuli. Nakakatatlo na yan mga master. Ayan, sige. Update ko na lang kayo mga master kung yung tatlong trap ko pa na pupuntahan doon kung may huli. Ano po, hanggang dito na lang po muna. Ayan, mga master, titingnan natin yung tatlong trap ko dito. Baka sakali. Eh, ginagawa kami doon kaya pawis na pawis ako eh. Tingnan natin mga master. Aray ko. Dito kasi nabulabog yung dalawa kahapon. Dalawang bayawak. Ayun. Ayun yung isang trap sa baba. Gilid ng sapa. Bali wala. Wala siyang huli mga master. Pero dyan siya maakyat ang mga bayawak nandito. Kasi kahapon nakita ko dyan, mga nakaakyat. Ayan, pasyal tayo doon sa dalawang pang trap natin. Ayan, stay tuned mga master. Ito yung pangalawa nating trap. Ayan yung pangalawa. Ayan, sa baba may tabo ng dahon. Pangalawa. Meron pa tayo, meron pa ako isa doon. Punta muna, puntahan ko muna mga master. Ayan mga master, punta ko yung isang bitag.
Nako, mga master, may huli. Yung pambito ko. Alam nyo kung ano ang huli mga master. Sa pangatlong trap ko dito. Ang laki. Ang laki mga master. Hmm. Ito, ang laki ng huli ko. Palakang bukid mga master. O ang nahuli. Palakang bukid. <laughs> Ito. <laughs> Ayan ang nahuli sa trap ko. Napatay na yata to. Napatay na nga. Ang laki. Ang dami kasi, tubigan kasi to mga master. Ayan o, tubigan. Napakaraming palakang bukid dito. Yan mga master. Update ko lang kayo mamayang hapon kung sakali makakahuli. Ayan. Ayan mga master. Uh, alas kwatro na ng hapon. Yung kanina umaga, natrap ko doon sa dulo, tatlo, ang huli, palaka. Ayan, dito sa video natin. Nandito na naman ako sa isang trap ko, yung nakakatatlo na. Ayan. Parang nasisilip ko, may huli na naman. Ayan mga master, uh, sa ito lang. Papasok ako dito sa lagusan. Ayan. Pasok muna ako dito. Parang meron eh. Pumitik eh. Ano nga. Asan? Ay. Eh, meron master. Meron na naman nga mga master oh. Ayun, isa. Ayan oh. Ito yung lagi nakakahuli sa akin mga master. Ayan, meron na naman siya. Medyo maliit nga lang. Ayan mga master oh. Ito. Ito yung nakahuli na napakalaki na bigti. Ayan. Tapos, bali nakakatatlo na, pang-apat na to mga master ngayon. <clears throat> Pang-apat na to. Ayan siya oh. Ayan mga master oh. Pang-apat na yan. Hmm. Pang-apat na to ngayon mga master. Hmm. Ayan mga master oh. Wait lang mga master ah. Tanggalin ko muna mga master. Kasi pumalupot. Pumalupot na naman. Lagi siyang doon pumupunta.
Ayan po mga master, oh. Pang-apat na to. Nahuli dito. Napakaswerte talaga ng bitag ko na to mga master. Pang-apat na to. Nahuli. Oh, mga master, pang-apat na to. Ito na mga master. <clears throat> Tanggal ko na. Bale, babalik ko na lang to. Ayusin ko.
Nabalik ulit mga master kasi swerte to eh. Ah, kaapat na to. Ayan, okay na mga master. Ito na po ang huli natin, oh, mga master. Oh. Pang-apat na to dito sa trap na to. Pang-apat. Hmm. Ayan, pang-apat na yan mga master. Makakarami na tayo sa trap na to mga master. Hmm. Sige po, at ano, lalabas na ako rito. Okay tayo. Yung tatlong trap ko pa doon mga master sa kabila, bukas ko na yung titingnan. Kasi umuulan dito, malakas ang ulan, ngayon lang tumila. Ito kasi hindi bulabog dito, kaya tiningnan ko. Aray. Ito. <clears throat> Ayan mga master, pauwi na tayo. Uwi na ako. Bukas ko na titingnan yung tatlong trap ko pa doon. Baka sakaling makahuli rin yun bukas. Aray ko. Aray ko. Dulas. Ayan. Ayun, Kabangbang Hunter, shout out sa'yo. At sa tropang Kenyo. Ayan, shout out po. Kay Pres Bernie, shout out po sa bumu lahat ng member ng Kenyo, shout out po sa inyo. Ayan.
At mga master, kung bago pa lang kayo sa channel ko, paki-subscribe naman, paki-like and share. Ayan. Para po dumami pa ang ating mga subscriber. Ayan mga kanter, hanggang dito na lang po ang video na to mga kanter. Ingat po kayo palagi at maraming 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 salamat po sa inyo. Ayan. Sige po mga kanter. Ganito lang po, abangan nyo po yung susunod kong video doon sa isang sa tatlong trap ko bukas. Kasi titingnan ko bukas, bukas, bukas ko lang titingnan. Tsaka ito titingnan ko pa rin naman ito bukas kasi may pain siya na hasang ng isda. Ayan. Baka makahuli pa rin. Ayan. Mga dalawang kilo na rin to master, oh. Ang ulam na rin. Talaga dito sa bundok mga mga kanter. Ayun po mga kanter, hanggang dito na lang. At maraming maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta sa munting channel ko, Bulakenyo Hunter po. Sana suportahan niyo po. Sige po mga kanter, hanggang dito lang po.